Good morning, guys! Kamusta kayo? Ayun! Bali nandito na naman kami ni Papa sa Quiapo Church para magtirik ng kandila at syempre para humalik sa Poong Nazareno. Ito ang isang bagay na hindi makakalimutan gawin ni Papa. Linggo-linggo siya nagpupunta rito kahit matumba-tumba na siya sa paglalakad. Kakatapos nga lang pala ng Pista ng Nazareno. At syempre, bukod sa normal na maraming tao dito, mas lalong dudumugin ito dahil ilang araw din wala dito ang Black Nazarene. Kaya ito, moment of silence muna para makapagdasal din kayo sa Poong Nazareno. Ito nga pala yung pila ng pahalik. Sa normal na araw, halos wala namang pila dito. Pero ngayon, ang haba. Ayun lang, bye-bye!